So mga katupa, isang mapagpalang hapon sa lahat ng ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, ano? Mga katupa, pag-usapan natin ito muling isang viewers na nag-iwan muli ng isang komento o isang katanungan. So muli ay syempre private lang to, ano? Hindi natin papangalanan sapagkat nag-chat siya na hindi kailangan ipakita yung kanyang tunay na pangalan, ano? So ganito ang kanyang komento. Babasahin natin, mga katupa, no? Sabi niya dito, "Katupa Vlog, paano ginawa ni Kristo ang sarili niya na Panginoon? Eh, siya mismo ang Diyos." Sige nga. Sa iyong katanungan na yan, ano, iko-correct lang kita at iaayos natin kung bakit ayon sa iyong katanungan, paano nga ba ginawa ng ating Panginoon Kristo na Panginoon siya, eh, kung siya naman ay Diyos na. So, ganun yung interpretasyon mo dun sa iyong katanungan, ano? So, ang pagkakaalam mo, sapagkat ang pagkilala mo sa ating Panginoon Kristo ay tunay na Diyos, paano niya nga ba gagawin? Kung siya nga ay Diyos na, gagawin niya pa yung sarili niya na Panginoon. So, yun ang gusto mong linawin, ano? So, ito, katupa, ano? Correction lang, ano, lilinawin ko lang. Ito yung katanungan, ano nga ba ang tamang banal na pagkaunawa kung paano nga ba ginawa at kung sino nga ba ang gumawa sa ating Panginoon Kristo na Panginoon? Ano-ano nga ba ang likas na kalagayan ng ating Panginoong Kristo? Ano? Ano nga ba ang tamang banal na pagkakilala natin sa ating Panginoong Kristo? Kaibigan, ito, ano, makinig ka at magbibigay ako ng limang likas na kalagayan ng ating Panginoong Kristo. Limang talata na magpapatunay na ang ating Panginoong Kristo ay tunay na ginawa ng Panginoong Diyos Ama, na ang ating Panginoong Kristo ay ginawa lamang po ng tunay na Diyos ang Ama. Ang ating Panginoong Kristo bilang ano, Panginoon. So mapapatunayan natin yan, kaibigan, mababasa mo yan sa Gawa 2:36. So yan yung nagpapatunay na talata na kung saan ang ating Panginoong Kristo ay ginawang Panginoon ng tunay na Diyos. Pangalawa, kaibigan, ang ating Panginoong Kristo ay ginawa rin niyang tagapagligtas. So mababasa rin natin yan sa Gawa 5:31. So yan po yung talata na pangalawa bilang ang ating Panginoong Kristo ay ginawang tagapagligtas ng tunay na Diyos. And then pangatlo, kaibigan, Ang ating Panginoon Kristo ay ginawa rin niyang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. So mababasa natin yan sa unang Timoteo 2:5. So yun po yung magpapatunay na ang ating Panginoon Kristo ay ginawang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. So ang pang-apat, kaibigan, ang ating Panginoon Kristo ay inilagay din yan ng ating tunay na Diyos sa lahat ng kaibabawan. Ano? So lahat, kumbaga inilagay sa lahat ng kaibabawan, sa lahat ng nilikha na ginawa ng tunay na Diyos. At inilagay din siya bilang siya ang ulo ng iglesia na kanyang itinayo, ang ating Panginoon Kristo. Mababasa natin yan sa Efeso 1:20-22. So yan po yung magpapatunay ng ating Panginoon Kristo ay ginawang ulo ng iglesia na kanyang itinayo. So and then pang last po, kaibigan, ito, ang ating Panginoon Kristo ay pinag-utos din ng ating Diyos, ng ating tunay na Diyos Ama, na sambahin bilang Panginoon. Sambahin siya ng lahat ng tao. Mababasa natin yan, katopa, mga kaibigan, sa 2:9-11 sa Filipos. So ayun po, katupa, no, kaibigan, sana ay sa mga verse na yan, yan yung magpapatunay na kung saan ang ating Panginoon Kristo ay ginawa na Panginoon, ginawang tagapagligtas, tagapamagitan sa Diyos, at inilagay ng ating tunay na Diyos sa kaibabawan lahat ng nilalang. Siya ay naging pangulo ng iglesia ni Kristo. At pinag-utos din ng Ama ng tunay na Diyos na siya ay sambahin bilang Panginoon ng lahat ng nilalang. So ayan katupa, sana nagkaroon ka ng kunting kaalaman, linaw sa iyong kaisipan. Ito, maraming maraming salamat at thank you.